Kasaysayan sa Philippine basketball ang nagawa ng Gilas ngayong two thousand twenty-three Asian Games dahil na rin sa pagkatapos ng halos twenty-five years ay nagawa ulit ng Gilas na makakuha ng medalya at thirty-three years ago naman, nineteen ninety ang huling finals appearance ng Gilas, kaya naman tatatak talaga ang two thousand twenty-three Asian Games sa kasaysayan ng Philippine basketball. nineteen ninety-eight pa ang huling medalya natin dito sa Asian Games sa larangan ng five versus five men's basketball at bronze medal ang nakuha nga natin noong nineteen ninety-eight sa tulong na rin ni Coach Tim Cone bilang ang head coach ng Gilas. Ngayon na nagbalik nga si Coach Tim Cone bilang ang head coach ng Gilas ay nagawa ulit niyang makakuha ng medalya dito sa Asian Games. Sigurado na nga tayo sa silver medal at laban pa tayo sa gold medal, kaya naman wala na ngang katalo-talo ang Gilas dito sa Asian Games at panalong panalo sila ngayong two thousand twenty-three. Isang rematch ang magaganap sa pagitan ng Jordan at ng Gilas Pilipinas at noong unang nagharap ang dalawang teams na ito ay nagwagi ang Jordan. Mas magiging dikit pa ngayon ang magiging laro ng Gilas laban sa team ng Jordan dahil sigurado tayo na binalikan kaagad ni na Coach Tim Cone ang video ng laro nila laban sa team ng Jordan at gumagawa na ang mga ito ng preparasyon dahil isang araw lang ang pahinga nila bago ang gold medal match. Marami ang nag-akala na tapos na ang gold medal match para sa Gilas team, lalong-lalo na noong tambak pa rin ang mga ito ng twelve points hanggang sa pagpasok ng fourth quarter. Pero unti-unting nakahabol ang Gilas sa tulong na rin ni Justin Brownlee at nasabi nga natin na sino ang pipigil dito kay Justin Brownlee kung walang naturalized player ang China, at nasabi na natin sa nakaraang videos natin na wala ngang Chinese player ang may kayang tumapat sa isang import na kagaya ni Justin Brownlee. Sulit na sulit ang laro ng Gilas laban sa team ng China at panahon naman ng Gilas ngayon para mapabilang sa powerhouse team dito sa Asia. Pinaiyak ulit ng Gilas ang mga Chinese fans at ang masaklap ay ginawa pa nila ito sa home court ng China na merong isang Yao Ming na nanonood. Bilang mga Asian basketball fans ay kilalang kilala rin natin si Yao Ming at isa siya noon sa mga players na talagang lumalaban dito kay Shaquille O'Neal at nagagawa noon ni Yao Ming na tapatan o sabayan itong si Shaquille O'Neal sa loob ng paint. Nauna ang angas ng mga Chinese players at hindi pa nga tapos ang laro habang ang Gilas ay kahit kita sa mukha nila ang pressure at kabado rin ang mga ito ay humabol pa rin sila at nanalo. Magkasunod nga na pinaiyak ng Gilas ang China at ito ay noong FIBA World Cup tapos ngayong Asian Games at mas matindi ngayong Asian Games dahil na rin sa medalya ang pinaglalabanan ng China at ng Gilas at ang lumabas nga na panalo ay ang Gilas team. Sigurado na ngayon sa silver medal ang Gilas. Wala talaga tayong masabi dito kay Justin Brownlee dahil sa kanyang performance laban sa team ng Iran at China at ang masaklap pa at siguradong hindi nagpapatulog sa team ng Iran at China ay yung one point at hanggang sa ngayon ay nakakasigurado tayo na iniisip pa rin nila ang one point na ito habang nagsisink in sa kanila ang pagkatalo. Bukas, October six ang laro ng Gilas kontra sa team ng Jordan at ito ay isang gold medal match. Nakikita natin na parehas ang laban na ito dahil naghahanda na ngayon ang Gilas sa mga counter o yung pangontra nila sa depensa kontra sa team ng Jordan. Ang mahirap nga lang sa Jordan, mas malakas ang mga bigs nila sa loob ng paint at may strength o lakas sila na tatapat kina Ange Kouame at June Mar Fajardo. Magiging pisikalan pa rin sa loob ng paint at strength ang magiging labanan ni na June Mar at Al-Dwairi at asahan natin na magbabanggaan na naman Ang dalawang bigs na ito at nandyan pa si Buhanon at nagiging combo bigs talaga ang dalawang ito sa loob ng paint para sa team ng Jordan. Kaya nadidihado ng konti ang Gilas tapos may pamalit pa sila na Hussein. Ang Gilas naman ay merong Junmar at Ange na merong height at strength. At ang mahirap kasi kapag nagsabay sila ni Junmar ay wala na ngang papalit sa kanila ng mga players na merong height at strength na tatapat kina Buhanon, Al-Dwairi at Hussein. Kaya magtsatsaga tayo sa Junmar at Ange na palitan. Oftana naman at Japeth Aguilar sa power forward kaya nadidihado tayo ng konti sa height. Wala na ngang lamang ang Gilas laban sa team ng Jordan dahil kung may Justin Brownlee tayo ay meron naman silang Rondae Hollis Jefferson at kung may Ange tayo ay meron naman silang Buhanon, pero ang maganda dito ay halos parehasan nga sa composure o yung kabuuan sa lineup ang Gilas at ang team ng Jordan. Natalo ang Gilas laban sa Jordan sa kanilang last game dahil sa inalat ang opensa ng Gilas at kahit na mas marami ang kanilang naibato ay konti lamang ang kanilang naipasok, habang ang Jordan naman ay konti ang attempt pero yung kalidad o yung percentage ng pumapasok na mga tira ay mas marami kumpara sa Gilas team. Kung magkakabaliktaran ngayong gold medal match, ang Jordan naman ang alatin sa opensa ay maganda ito dahil na rin sa makakalayo naman ang Gilas sa score laban sa team ng Jordan. Wala tayong gaanong nakikita na lamang dito sa gold medal match at parehasan ang magiging laban dahil match na match talaga ang composure ng mga teams at may katapat ang bawat players at sa kalidad ulit ng tira magkakatalo. History nga ang nagawa ng Gilas sa pagkakasigurado nila sa silver medal at pagkatapos ng mahabang panahon ay makakakuha na ulit sila ng medalya dito sa Asian Games at hindi naging madali ito dahil sa naging malaking hamon o challenge talaga ang team ng China laban sa team ng Gilas at muntikan talaga na malagay pa nga ang Gilas sa sitwasyon na hindi sila makakakuha ng medalya kung natalo sila laban sa team ng China, tapos ay natalo pa sila sa bronze medal match, pero buti na nga lang talaga at pumasok ang mga tira ni Justin Brownlee lalong lalo na sa mga oras na talagang kailangan na kailangan ito ng Gilas team. At buti na lang at buo ang loob niya na kunin ang mga tirang ito. May pressure ang kada tira para kay Justin Brownlee na binitawan niya sa last seconds ng laro sa fourth quarter laban sa China dahil kaakibat nito ang pressure na pwede siyang sisihin at sa kanya mapupunta ang mga memes na magsisilabasan, pero isinantabi ito ni Brownlee at nag-focus siya sa kanyang mga tira at ang naging resulta nga ay pumasok ang mga ito at nakuha ng Gilas ang panalo.